So hello guys, it's me again. I'm Gremar Llagas Official. So for today's video guys, tuturo ko naman sa inyo kung paano kumuha ng mayors permit or occupation permit para sa ating trabaho. So isa po ito sa mga requirements guys, uh, pag nag-apply tayo ng trabaho. So step by step ituturo ko sa inyo guys kung ano-ano bang mga requirements na dapat yung dalhin bago kayo kumuha ng uh, mayors permit at kung magkano po yung bayad ngayong uh, twenty twenty-four. So ayan na guys, at kung bago ka pa lang pala sa aking channel, huwag mo kalimutan subscribe and hit the notification bell para pag may bagong upload ako, manotify ko kayo. So let's go. So yan nga guys, uh, ito nga pala guys yung aking mayors permit or occupation permit I D. Nakuha ko na po siya guys. At kaya ituturo ko sa inyo guys kung paano ko po nakuha ang aking uh, mayors permit. So ayan guys, uh, bago kayo pumunta sa City Hall guys, uh, kailangan meron po kayong sariling ballpen. At pangalawa guys, meron po kayong bagong sidula. So kung wala po kayong sidula sa City Hall, nag-i-issue din po sila ng sidula. So pangatlo guys, uh, magdala po kayo ng uh, payment, ng bayad guys. Dito sa amin guys, dito sa Dasmariñas, Cavite, ang mayors permit dito ay two hundred. Hindi ko lang po alam guys sa lugar nyo guys kung magkano. Pero yung mayors permit talaga guys, meron po siyang bayad. So kailangan natin to guys. Isa ito sa mga requirements na hinihingi ng ating uh, company bago tayo mag-apply ng trabaho. So ayan guys, at kung meron na kayong ballpen, sidula, at meron na rin po kayong dalang pera, dumiretso kayo guys sa City Hall at pumunta kayo sa Business Permit Office or Licensing Office ng City Hall. So mangingi po kayo ng form ng mayors permit. So bibigyan kayo ng form guys, dalawa. Yung isang malaki, yung parang baydita, at ito po. So naka-stapler po yan guys. Sasabihin sa inyo guys, lahat ng mga information dyan, pipilapan nyo. So pilapan nyo guys mula sa pangalan nyo, nationality, uh, kung kailan kayo pinanganak, uh, kung single ba kayo o married, kung saan po kayo nakatira, kung saan po kayo pinanganak. Yun lang guys. At mayroon din pong nakalagay doon guys na resident certificate number. Yun po yung sidula. So yung sidula nyo guys, may number po yun. Uh, i-attach nyo po doon guys. At pati dito sa likod ng card ng uh, I D ng mayors permit, meron din po kayong pipilapan dyan guys. So yan, mga Uh, ayan guys, pirma, lahat yun guys, name, nationalities, civil status, date of birth, and residency. So, resident certificate number, yun po yung sidula. So, pagkatapos nyo guys mapilapan, balik po kayo doon sa hiningian nyo ng form at ipapakita nyo guys kung okay na. Pag okay na guys, proceed na kayo sa payment at magbabayad po kayo ng two hundred pesos. So, pag nagbayad na kayo guys ng two hundred pesos, uh, ibalik nyo ito guys doon sa, ma sa kinuhanan nyo ng form. So, pagkatapos nyo guys, pagpunta nyo doon sa kinuhanan nyo ng form, bibigyan kayo ng stub. So, hindi basta-basta makuha guys ng uh, pagkatapos nyo magbayad. Hindi pwedeng basta-basta makuha kagad. So, dito guys sa Dasmariñas, Cavite, one day processing guys. Uh, makukuha kinabukasan ng three P M or anong nakaschedule na nakalagay doon sa stub nyo. So, bibigyan kayo ng stub guys at kung anong oras nyo kukunin at kung umaga ba o hapon. So, yun lang guys. Uh, napakadali lang guys. Tapos babalik kayo kinabukasan. Ma-release na po guys kagad-agad. Kaya ito guys sa akin guys, na-release na siya guys. Ayan. Kayo na po bahala kung i-laminate nyo to guys or hindi. Kasi uh, kukunin din po ito ng uh, company ng original. So, yun lang guys. At kung may natutunan kayo kahit unti sa tips ko kung paano kumuha ng mayors permit, huwag nyo kalimutan i-like or i-share para marami pang makamanood na kaibigan natin at makakaalam kung paano kumuha ng mayors permit. So, yun lang guys. At thanks for watching.